Hello guys, what's up? Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome sa aking YouTube channel. So yung mga kaidol, bumili nga pala ako ng aking makakain yan. Eh mga kaidol, tara kain tayo. Lumpia. Kain tayo mga kaidol. Mukbang tayo. Lumpia. May kasamang ano, sawsawan na suka. Manghang. Yan. Natunog pa. Kain tayo. Maanghang to mga kaidol. May pitong sili. Ay mga Pilipino. Plastic lang. Mga kaidol. Kain tayo.
Hindi, akin na nga yung sako.
So yung mga kaidol, may tumawag lang. Pero tuloy ulit. Tuloy ang ating kain. Hindi makulit na bata eh. Pasaway. Pag nakain. Sarap to mga kaidol. Oh. Kasi mga kaidol, yan yung laman. Lumpiang gulay. Napakasarap na ito. Kain tayo mga Pilipino. Ang mga kaidol, walang tita.
Sa ano kasi ako, sa tapat na terrace, sa terrace kasi ako nakain. Kakatapos ko lang gawin tong lamesan to para inuman. Mga ka-idol. Kaya kumain na kumain. May makulit na bata oh. Anak ko yan, bunso. Kita.
Ano yung binibidyo mo na bago binablog?
Mga idol. Ubos na. Ito lang. Ang maraming sili. Sa paanghang. Sa bibili tayo tubig. Hindi na kaya anghang. So mga idol, next video na lang tayo. Thanks for watching.